Carlos Yulo isinumpa ng kanyang inang si Angelica, nagbitiw pa ito ng salitang gagapang sa lupa at hindi na mananalo ang anak. Lalo pang naging masalimuot ang isyong pampamilya ni Golden Boy Carlos Yulo makaraang ibuking ni Chloe San Jose na isinumpa ng sariling ina ang Olympian na gagapang sa lupa at hindi na mananalo bago pa man ang Paris Olympics. Isinumpa pala ng kanyang inang si Angelica Yulo, si double Olympic gold medalist, si Carlos Yulo, at sinabihang gagapang sa lupa bago mag-qualify sa Paris Olympics. Sinabihan din itong hindi na mananalo kahit ilang rosaryo pa ang kanyang ipadala. Ito ay base sa sinabi ni Chloe San Jose, ang girlfriend ni Carlos, sa naging sagot nito sa komento ng ama ng Olympian na si Mark Andrew Yulo. Muli ngang uminit ang isyong pampamilya ni Kaloy dahil sa komento ng kanyang ama sa isang Facebook post ng atleta. Matatandaan na nitong nakaraan ay pinag-usapan sa social media ang naging komento ng ama ni Carlos Yulo sa isang article ng ABS-CBN News patungkol sa iba pang sports na naisubukan ng Olympic champion. Gamit sa sariling Facebook account ay nag-iwan ng komento dito ang ama ni Kaloy na si Mark Andrew Yulo, "Anito, masaya ako sa narating mo, nak. Pero dapat mag-sorry ka sa nanay mo na sinabihan mong magnanakaw para luminis yang imahen mo," ayon sa comment ng tatay ni Kaloy. Sumagot dito si Chloe at sinabing, ilang beses na rin silang nagsorry ni Kaloy at nagtangkang makipag-usap sa pamilya nito. Narito ang kabuuan ng kanyang post. "Pasensya na po kayo, Tito. Alam ko po na hindi po ikaw ang nag-comment nito. Pero kung gusto niyo po talaga ng ganito, ba't hindi niyo din po sabihin na sinumpa po siya ni Tita Angge na gagapang si Kaloy sa lupa before po siya mag-qualify sa Olympics last year? Sinabi pa po niya na kahit ilang rosaryo pa ang ipadala niya kay Kaloy ay hinding-hindi na po mananalo si Kaloy. Kinuwento pa po sa akin ni Kaloy before siya lumipad po sa Olympics na sinabihan niyo po siyang galingan niya at ipagdarasal niyo po siya para pag nanalo po siya, eh wala na silang masabi po dyan sa bahay. Dahil ang sabi niyo po kay Kaloy ay marami po kayong naririnig na hindi magagandang salita sa kanila. Matagal na panahon at ilang beses na po kami nagsorry ni Kaloy at nagtry makipag-usap po sa inyong lahat. Pero bakit po ganito? Pero wala na po yung tito eh. Nakapagpatawad na po kami and we're always praying for you po. God bless us all po. Let's all pray na lang po for healing, guidance, and love from Him." Komento naman ng mga netizens, sana tumigil na ang bawat isa sa pagpaparinigan sa social media dahil imbes na maayos ang problema ay lalo lang lumalala sa panggagatong ng ilan. Utang na loob, tama na, sana tumigil na silang lahat. Sana wag nang patulan ni Chloe, tutal nagse-self-destruct naman tong pamilya niya sa social media.
Pag ako sinumpa ng nanay ko, aba eh, hindi din kita tatawagan. Bakit kailangan ako ang unang makipag-ayos? Saka push ng push magkaayos nung nanalo and madaming premyo, pero nung papunta pa lang, may pagsabi pang gagapang sa lupa. Respect begets respect. It's a two-way street. Hindi talaga babalik si Kaloy. Toxic talaga pala. Ano ang masasabi nyo sa bagong issue na ito ni Carlos Yulo at Chloe San Jose laban sa pamilya ni Kaloy? E comment lang ang inyong mga opinyon.